Welcome po sa RabbGuitar Channel mga classmate at maraming salamat po una sa Diyos at tayo po ay nakapag-upload na naman ng video. At maraming salamat po sa inyo sa matiyaga po ninyong pagsuporta sa ating mga video na ating ina-upload. At ngayon nga po ay sishare ko lang po sa inyo kung paano po natin aalisin yung noise background o yung mga ingay na nasasagap ng ating mga video tulad po ng pagtahol ng aso, yung pagtilaok po ng manok, o ano pa pong mga ingay na naririnig sa ating mga video na ating ina-upload. Kahit nga po yung mga nasasagap ng mga chismisan ng ating mga kapitbahay na nasasagap ng ating video. So pag-aaralan po natin mamaya kung paano po ito alisin pagkatapos lang po ng ating intro.
Kay sarap ng may minamahal.
Ang lambot pala ng kamay mo.
Bola lang yan.
Ang daigdig,
Parang bulak.
Ay. Oh, kumusta ka na, Cleo?
Bag mo.
pag-ibig ay sadyang kanya.
Ang gaspang pala ng kamay mo. Okay lang yan. Yung bag mo.
Tiwala sa isa.
Yan ang gusto ko.
Before we going to start, don't forget to subscribe, like and share our video, and click the bell. Don't forget that. Thank you!
Welcome po mga classmate sa ating RabbGuitar Channel. Tuloy na po tayo. Punta lang po tayo sa Google Play Store para ma-install po natin yung application na ating kailangan. I-type lang po natin yung noise reducer. So yan po yung lalabas. So ito po yung application na ating kailangan. So click po natin. So yan po. At meron po siyang rating na 4.6. So mataas na po yung rating na yan mga classmate. Itong audio video noise reducer. So install po natin, continue. Skip lang po natin. So yan, so habang nag-install po siya, para po sa mga naghanap ng KineMaster na walang watermark o yung logo po ng KineMaster sa ating mga video, comment nyo lang po ako sa baba para magawan ko po ng vlog. So yan na po, na-install na po. So ini-scan na po ng ating cellphone. So open na po natin siya.
So allow lang natin. Yung kukunin ko pong sample video po dito, ito po yung time na kumukuha ko ng vlog na may nanonood pong TV sa amin. So habang kinukuhaan ko po yon, nasama po yung ingay ng TV. So yun po yung susubukan nating tanggalin dito sa aking gagawing sample video. So i-import lang po natin yung video na ating tatanggalin, yung noise background.
Ano?
So import natin, import file. So kukunin po natin yung video na ating tatanggalan ng noise background. So okay lang natin. So ito po yung sample. Ito po yung hindi pa na-edit.
Ayan. Bakbak na po yung kanya. Ito po yung tanggal natin kanina. Oh.
So yun po, para po ma-less po yun, pi-play natin yung less, noise less. Para po mawala yung ingay ng background.
Ayan. Bakbak na po yung kanya. Ito po yung tanggal natin kanina. Oh.
So yun po, i-playback na lang po ninyo kung gusto nyo pong marinig po ulit yung atin pong tinanggalan. So magpi-play lang po ako dito ng save natin sa MP4. Ipi-play ko po sa, in-edit ko po sa KineMaster. Yung before, nilagyan ko lang po ng before and after. Para po makita po natin yung difference. Ito po yung hindi pa natatanggal.
Ayan. Bakbak na po yung kanya. Ito po yung tanggal natin kanina. Oh.
Tapos ito na po yung tinanggalan natin gamit po yung application kanina.
Ayan. Bakbak na po yung kanya. Ito po yung tanggal natin kanina. Oh.
Yun lamang po mga classmates, maraming salamat po muli sa matiyaga po ninyong panonood. Sana po ay nakatulong po sa inyo yung vlog natin ngayon. Sana ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like at pakishare na rin po yung ating vlog po ngayon. At paki-comment na rin po sa baba kung gusto niyo pong magpa-shoutout para po sa mga susunod po nating mga vlog ay mabasa ko po yung inyong mga pangalan. Kung meron po kayong mga iba pa pong mga comment, comment lang po sa baba. Maraming salamat po sa inyo lahat at God bless to all.
Ano naman trabaho ng mga pulis?
Mama ko po, alam ko na po yun.
Yes, Ana.
Ang mga pulis pwede ka kolekta ng toll.
Paano nasabi?
Anong nakakatawa doon? Eh, totoo naman nangungutang yung mga pulis eh.